Nakatanggap ng iba't ibang farm machineries at equipment mula sa Department of Agriculture ang mga magsasaka ng Kalinga nitong nakaraang linggo bilang bahagi ng layunin ng pamahalaan sa pagpapanatili ng magandang produksyon ng agrikultura sa buong bansa. Ayon kay Provincial Agriculturist Engineer Domingo Bakilan, 19 na farm machineries ang naibigay sa mga ito na kinabibilangan ng siyam na pump irrigation system for open source para sa mais at high-value commercial crops, anim na power sprayers at apat na multi-cultivators. Aniya, mahalagang gawing makabago ang sektor ng agrikultura sa lalawigan. Sa tulong ng mga equipment, mas tataas ang produksyon at mas mabisa ang pagsasaka sa buong rehiyon. Sa gitna ng seremonya, binigyang diin naman ni DA CAR Regional Technical Director for Operations Danilo Daguio na tuloy-tuloy ang suporta ng pamahalaan sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagsusulong ng makabagong teknolohiya tulad ng farming equipment, research at development para sa agricultural technique at implementasyon ng modernong kasanayan para sa mas masaganang produksyon. Mula DZRK Tabuk, Amelia Bumatong, Radyo Pilipinas.